Hello guys! Good morning! Nandito tayo ngayon. Meron tayo ditong itlog. Gagawa tayo ng ano, salted egg. Itlog na maalat. O kaya pulang itlog. Ito yung itlog natin. Ito yung asin natin. Lagyan natin siya ng asukal para sa pangbalanse ng ano, alat. Nandyan yung ano natin, yung garapon. Ito yung ating uh, tubig. Ipakulo natin. Lagyan na, ilagay na natin yung asin. Bali, ang ratio nito is ano, four cups na water, one and a half cup na asin. Tapos, one and a half tablespoon na asukal. Ayan, tunawin natin yan. Habang kumukulo, tunawin natin siya. Saka natin ipa lamig. Ayan na guys, tunaw ng ating asin. Patay na natin yung apoy at ipapalamig natin ito. Saka natin ilalagay sa itlog. Ayan, gumagawa din yung asawa ko ng nilagang buto-buto ng baboy. Then guys, habang pinapalamig natin <clears throat> habang pinapalamig natin yung ano tubig, ilagay natin yung itlog dito sa garapon. Tiyakin lang natin na walang crack para hindi makontaminate yung mga iba. Ayan. Ngayon guys, malamig na yung ating sabaw, ay yung tubig, ilagay na natin. Ayan. Punuin lang natin yung ano niya. Hmm. Ngayon, para hindi siya aapaw, ilagay natin ito. Para hindi aapaw yung itlog. Lagyan natin siya ng pabigat. Ayan. I-ano natin ito. Itakpan natin. Tapos ilagay natin siya sa malilim na lugar like for twenty-one days. fourteen days to twenty-one days. O, yan yung ating itlog.
Ayan guys, after twenty-one days, subukan natin yung ating itlog. Kung maalat na o hindi pa. Maglaga tayo. Ayan, naglalaga tayo ng itlog na maalat. Subukan natin. Nag-crack yung isa. Ayan guys, naluto na. Lagyan natin siya ng red na food color para magiging pula siya. May crack yung isa. Ayan na ang ating red egg. Mm. Subukan natin kainin. Ayan na guys, ang ating, tikman natin ang ating itlog na maalat. Ayan, nagmamantika-mantika. Tingnan natin. Sahugan natin siya ng kamatis. Ayan ang ating almusal. Ayun, masarap.